Linaw din. Gagawin ko lang tong kay ma'am, ano, kay Doktora.
295.
Shout out ako kay Doktora Jenny B ng Cavite. Yan ang gusto niya, guhe, mataba. Tig-isa't kalahati ang repack nito.
Malamang maraming lasa.
Ah. Ubo. Diyan. Tatlong balot to na tig 1.5.
Ano tawag dito?
Guhe.
O, yung pagkuha ko magkano?
Ayan.
Yung magupit nandun may-ari, si Selman.
Siyang ano yan? Wala na ba tayong Shanghai? Ay.
Wait lang, kuya. Wait lang.
Wala na palang Shanghai.
Ano pa? Yung mataba?
Minsan kasi, matigas na.
Magkano sa'yo?
Bigyan na lang kita magandang taba.
Sinulat ko ba, Kuya Joe? 200.
473, pwede na. Ball.
Wait lang.
Oh, ganda ah. Sa'yo na lahat yan.
Kilala ko yun. Pare ko yun eh, kasi
Uy, falling down.
Ito ba may tabang konti?
Hindi, may taba ba dyan na ano? Ganito, te. Nabuhay. May si ate.
Diba? Pag-joke?
Diyan lang.
Ganyan lang yan. Ito kasi di pwede buhatin.
Okay. Okay, good. Diyan.
Ito.
Bali, tatlong ano yan. Pero isang balo, isang bilang lang to ha. Pag-isahin mo lang na sandubag para alam natin yung bilang. Kasim, mataba, giling.
Ito yan, ganito.
Kasim, mataba, giling. Ito tayo. Ay, ay. Kasim.
Alam ko saan bibili ka. Siyempre, kailangan yan.
Lagyan natin ng jubaers.
Yung matigas yung maliit. Sa akin maliit pa talaga. Ano sa'yo, te?
Sa inyo, ma'am.
Longganisa ito. Anong flavor? Spicy, garlic.
Ibigyan mo yan ng Langgonais.
Oo, ito. Ilan? Isang kilo?
Balot ng dalawang repack.
2032. Eh, may Gcash daw yun, oh, 2032.
Kilo.
Mami, gusto niyo coffee?
Ha? Ano na? Anong tatlo lang?
Oo.
Kaya
Alin?
Tatlong balot.
Alin, alin?
Bulaklak? Wala, mami eh.
Eh, oo, pwede naman. Eh, yung mami kay Ate Lilia.
Bulaklak.
Eden from Casino.
Bali na lang ako sa atin, ano? Susan Romero, good morning.
392.
Alvin Nakasaklang.
Dalawang bata.
Josie Borja. Thank you, sir. Ah.
447 at saka isang kilo.
Ano pa po, ate? 7, 7, 7. 9.
Ano yan? Katuwaan lang yan. Ganun, ganun dito. Para yung mga dumadaan mapabili.
Tataya ka, Nay. Tangka, Nay. Kung meron pa wala.
<laughs> Sure ka.
Saan tahimik ko, Nay?
I-ano ko na lang.
Thank you po.
Hatiin ko na para diretso na.
Thank you, ma'am.
Okay, wala pa tong balat.
Morning, te. Hanap mo, te.
Wala nang balat to. Oo.
Hi, guys.
Ayan. Ganyan ang balot niyan, dalawa.
Yung ano, nagawa ko kahapon 20 lang eh.
Jay.
Uy, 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 Obi.
Tosino. Pahingi nga akong tosino, Dong.
Ilang kilo, ma'am, sir?
Akin na. Pasuyo lang ako dito. Meron pa tosino dyan? Maglabas ka.
Mayroon pa din. Dyan, dyan.
Ay, lagyan na to.
Ako kasi isang
Ayan pala sa kabila. Bulag, bulag ka din, Dong, eh, no?
Oo, minsan.
Ano?
Minsan, minsan.
Minsan. Pero pag babae yan, tapos na, ano, nakita nyo na.
Bulag din ako sa ganyan.
<laughs> Bulag-bulagan ka, Dong, ha?
Bulag ako sa ganyan.
Pero, sa bakla kaya yata, Dong, na din na-truck, eh. Adong. <laughs> Baka naman sa bakla ka na truck, Dong, ha? Ayusin mo, Dong. Sumbong kita, oh. Palitan mo. Akin yung mataba. Kukuha lang ako. Ay, ito na. Pabakla ka, Dudong, ha? Loko ka, Dudong. Crush ka ng mga bakla, Dong.
Wala. Kailangan ngayon, ano tayo, good boy tayo.
Oo. Good boy. Ay, doon na. Lagay mo. Isang sipit.
Okay guys, ito ang kalipiran ha.
Ano, te? Meron na?
Ay, tig 1/2 pala to. Ito lang, tig 1/2, Jen. Tig 1/2.
Pasensya na po kayo kung dumating na kami bisita.
Ah. Ah, tig 1/2. Sige. Isalin mo dyan yung tosino. Daddy Dong.
Oo, garlic.
Okay, longganisa.
330 per kilo. 330 per kilo.
Asan yung spicy?
Ito, kalahati. Ito, ma'am, se.
Pahinga ko isang kilo.
Spicy. Spicy.
This is spicy.
Garlic. Ito, sweet.
Sweet. Asan ang sweet?
Ito.
Ito?
Opo, ma'am, se. Ito, garlic.
Sweet.
Ito na lang.
Tapos, skinless. Isa.
440, ano cherry?
Ikaw na bahala nito, ha? 5,
Joel o Ikaw? Sir, 97.
10,
970 na lang.
15, 20. Ito, tig kalahati, ha?
Medyo no. 90 kuha.
Gitna lang.
90 kuha.
Joel, gitna lang daw ah.
90 nakuha.
Okay, ma'am. Tony Rose, ito po ang inyong
Sige, te, pili lang, linggo.
Tatlong
napakagandang batok ha.
Special
baby back ribs
Tignan ninyo ha.
po yan.
cubes.
Huwag kayong kukurap dahil napakaganda nito.
Iyay, iyay, iyay. Na, ano ito?
Sige, program.
Baby back.
Ano to? Yan po. Ay, okay.
Tatlo.
164.
3, 3.
164.
97. Eh si ma'am, ano yung mahilig sa mataba?
470 lang per kilo.
Pero kay ito,
Tatlong ko na 50 gram.
ano ba ito?
164.
Mas malaki.
Sige.
Baby box cubes na, repack ng tig 1 kilo.
Meron pa pala tayo rito, marami pa. O, ilan ba yung kay Sir Tabon?
Sige.
160.
Oh, baka maghanap kayo, wala sa sariwa to guys, ganyan talaga yan ha. Ito yon, pero dito rin yan sa atin, baby back yan. Dito din yan.
Ay, galing kay Kuya.
Ito yung dinadala sa mga Kenny Roads dyan ha, mga restaurant. I-cubes ko lang daw.
Tama ito ng baka, Amy.
Repack ng tig 1 kilo. Ito yung pinaka-special na ribs. Kasi yung iba nito guys, mura lang pero may gulugod.
Ano te? 330 per kilo?
Ilan ma'am?
330.
1 kilo lang daw, longganisa.
Alin dito, partner? Garlic, sweet.
Nasa iyo ma'am. Lahat naman ma gusto nila.
O, garlic na lang.
Isang baby back rib siya. Joel, isang baby back rib na o mag-garlic
Depende na lang sa gusto nila.
Kalating kilis. Okay na to, baby back rib na lang, Rica. Sa inyo maigi, ha?
When I don't know how.
Oh.
Okay, sobra.
Ma'am Tony Rose. Tapos Tony Rose
Tanggalin natin.
Magkano po?
ba?
1 kilo.
Di ba si Ma'am Tony Rose guided?
Okay na pong sobra, mami.
Sobra ng konti, 346.
Hi, Sir Nestor! Kamusta na po kayo?
Okay.
Ano?
Tatlo.
Ano sa'yo, be?
Hi, Sir Nestor! Kamusta po kayo?
May program Thailand po.
Malapit lang po
Jen.
Isang kilo.
pala kayo dito. Opo. Dito lang kami, malapit lang po kami sa may Jollibee, ha?
366.
Punta kayo.
Sige.
Ah, oh, sige po. Salamat po.
Tatlo. Sweet, garlic, spicy.
Ah, doon sa kainan ko, pupunta siya. Okay.
Ilan te? Isang kilo? Ah, isang tali.
Ilang kilo yung spare baby pocket niya?
<laughs> Ayan, sakto yan dong, kalahati.
Kalahati.
168.
168 plus 366. Ano kaya?
Ay, ano pa, be? Okay ka na doon? Sige. Sige lang.
Sabi ko, kang ilan ba yung gagawin mo baby pocket ako?
This is it. Pansit.
Oh,
532 lahat.
Sige, 532. 1, 2, 3, 5.
Winklet! Nadidinig mo ba si Rica? Winklet?
Ihaw ka to.
530.
Okay, Christina Hancock from Chicago.
6, 7, 8, 9, 10. Thank you.
Good morning.
Eh, ano nyo na lang
May Guy
<laughs>
ano, kaya na lang namin
Jorazem from Canada.
Sige, dyan lang muna kayo guys, ah.
Okay, I love you. I love to watch
Ano mami?
<laughs>
Ano mami?
Sila, thank you so much po.
Ayan.
Christina Hancock.
Mag-coffee muna tayo mga guys. 357 viewers. May kape na ba ang tanan? Ah, dali, let's drink. Drink together. Agoy, nano ito.
O, kanino na?
Drink together.
Ito kay Ma'am Margaret na.
Andiyan na yung ano, styro.
Kay Franco ba si Ma'am Susan Tan? O, iba ang way nito.
Te Jenny.
Hoy, ayusin mo na. Sa labas na kayo mag-ayos.
Wala na nito te.
O, yan na.
Ayan.
Happy, labas nyo to.
Kabila.
Yun na lang.
Di, may gawa kayo, di ba, na bago?
Oo.
Oh.
Yung amoy na tapos itong kagahapon na binili.
Wala na.
Mami, andyan na.
Yan na lahat.
Papaayos ko na. Dumating na yan, ah.
Meron pa dito.
Isang set yun eh.
Meron pa dyan?
Ito na lang. Yung kahapon.
Ayan, palaga.
Ay, kahapon.
Yung gawa na bago. Sige. I-ano nyo na yan.